Good evening sa mga kalaras dinha. Alright. So karong gabi una, biyahe data maski ulan, laras lang gihapon. Nya kakuga bitaw sa ulan karon, ah, grabe gyud eh. Di mabangbang ang kakusog sa ulan karon gabi una. Bundak kaayo. Saon ta man, nangita man tag booking. So biyahe lang gihapon ta. Nya diri day ko diagi sa Ayala. Padong padong ko ani sa F Cabahug mo agi unahan gamay sa Gagfa. Shout out day ko sa S M G Mall Grab Riders Dawi Cebu. So padong deta ani sa Sinta Townhomes sa Subang Dako, Mandaue. So subay lang ta aning Google Map. Kaning nag-red diri nga dalan, baha ni dinhi ah, pero gamay ra ug makaya ra nato ang labang. Labang nato dinha kaya ra kaayo. Alright. Karon nga niagi ko, ah, sakto-sakto ra, so nakalusot ra ta. So kani pa-exit na ko padong, nakalusot ra sad gihapon ta. Kay taga-tiil ra man ang tubig. Pero kaganiya dito sa Guadalupe, grabe. Di gito malabang, pero wa na ko nakuha og video. Kani ra gyud ako nakuha og video dinhi nga dapit nga baha. So sa tanan riders, magamping lang gyud ta sa atong pagbiyahe kay di man gud nato matag-an. Pare ani nakaagi gyud ta og lawom-lawom og naa gyud ko'y nasugatan nga ning agi gyud siya og lawom, napagngan gyud iyang motor. Smash, luoy lang ta niya. Pero moandar ra man na, taod-taoran lang kay basig nabasa ra ang spark plug. Bago pa ra ba niya ang smash. Wa lang ta mo risgo aning mga baha kay ug lawom na gyud kayo, kay lisod na kayo kung mo risgo gyud ta. Ang damage sa atong motor dako kayo mabayaran, ang plete gamay ra baya. So abante lang gihapon. Amping gyud ta permi kay so, kusog ra bang ulan. So katong kinsa tong naay mga raincoat, pag-andam lang gyud mo permi og raincoat ninyo kay para magamit gyud nato sa atong pagbiyahe. Nga di gyud ta mabasa. Shout out ko sa tanan C S nga mga buotan. So na-drop na din nato ning pagkaon ni ma'am dinhi sa One Oasis. Salamat sa gyud ko sa mga customer o sa mga C S nga nakahuwat sila sa atoang pagkaon nga moabot. Sa mga C S nga naghuwat, salamat kayo nga taas kayo mo og pasensya pod nga nakaabot mi o nakahatod mi sa pagkaon ninyo. So mga kalaras, nakumpleto na dayon nato ang two six five karon orasa ug makauli na gyud ta sa atoang pamilya karon gabi una. Thank you Lord Jesus Christ nga safety ko always sa akoang pagbiyahe. Mao ra to mga kalaras, amping mo tanan.